Good morning mga paps! Welcome back po sa ating channel. BertMoto na naman po mga paps. Medyo natagalan tayo mag-upload ulit ng panibagong video kasi medyo naging busy tayo na itong mga nakaraang week sa trabaho natin, kaya hindi tayo nakapag-vlog. Anyway, for today's video mga paps, magbibigay tayo ng onting tip lang naman yan sa mga gaya nating motorstar, lalong lalo na sa mga Z200 series, GPR 250 Explorer version 1 and version 2. Yan. Share ko lang sa inyo yung experience ko kasi dito sa GPR 250 Explorer ko. Version 1 nga pala tong sa akin ha mga paps. Nung unang kuha ko sa kanya, naranasan ko kasi dito yung kapag pinark mo yung motor mo, halimbawa galing ka ng trabaho, gabi na, pag uwi mo, di syempre, park mo na siya, tapos kinabukasan kapag papasok ka na uli, syempre ginagawa natin, pinapainit natin yung motor natin. Ayan, bago tayo umalis. So, ang naranasan ko sa kanya kasi kapag aalis na ako, magpiprimera na ako, ang lakas ng tunog ng primera niya. <laughs> Parang akala mo may makakalas. Parang di mo alam kung makakalas yung kadena, yung kambyo niya. As in, ang lakas ng ano niya, ng tunog niya. Parang pagka nagkambyo ka ng primera, parang may gumagalaw. <laughs> Kaya minsan parang natatakot ako. Tapos parang medyo yung motor natin, parang medyo kakadyot siyang ganun. So, sabi ko, bakit kaya ganun tong... Pero kapag mainit naman na, kapag medyo malayo-layo na yung natakbo mo, tapos kunyari, ayan, stoplight, mag-neutral ka, di ba? Tapos, pag go na, primera ka, wala naman na. So, sa umpisa lang, yung naranasan ko na yun. So, umpisa lang talaga. Tuwing ano yun, every morning, kapag aalis ako, pagpapasok ako, or kapag may pupuntahan ako, basta naparada siya ng ano, overnight. Yan, parang ganun siya. Sabi ko, ba't kaya ganun tong ano? So, nag-search-search tayo sa mga page sa Facebook. Yan, sa Facebook ng mga naka Z200, tsaka naka GPR 250 Explorer. May mga sinasabi sila doon mga paps na, nga, mga 10 to 15 minutes, painitin muna natin yung motor natin. Ayan, para mag-circulate ng maayos yung oil niya. Ayan, yan yung mga nakikita natin yung suggestion. So, tinry din natin yon mga paps. So, painit tayo, mga 15 minutes nga eh. Ayan. Yosi-yosi muna bago umalis. Pero, meron at meron pa rin talaga. Hindi siya nawala eh. So sa akin ganun pa rin. Hindi ko lang alam sa ibang user ha, ng 200 series at saka ng 250 Explorer ha. Pero sa akin kahit sabihin mong pinainit ko na siya ng mga 15 minutes, ganun pa rin pag nagprimera ako, <clears throat> medyo maingay pa rin eh, ganun pa rin tunog. So nung nagpagawa ko kay Pastor J Moto, yan, shoutout nga pala kay legendary Pastor J. Tsaka may shop na pala ha, si ano ha, si Pastor J Moto ha, yan sa may Taytay Rizal. So sa mga magpapagawa dyan, PM nyo na lang si Pastor J Moto. Yan, may shop na siya kasi dati na nagpagawa ako sa kanya, nakadalawang balik na rin ako kasi sa kanya eh. Doon ako pumupunta sa may pinakabahay niya mismo, sa pinakagarahe niya. So ngayon, na-drawingan na nga daw yung pangarap nila. <laughs> May kasosyo kasi siya eh, nakalimutan ko yung pangalan, na magtayo nga ng shop. So yun, may shop na nga po si Pastor J Moto. And alam ko may mga parts and accessories din siya mga ibebenta. So anyway, balik tayo sa topic natin. Ngayon nga, nung nagpagawa ko kay Pastor J Moto, tinanong ko sa kanya yon, bakit ka ako ganun? So sabi niya, pakadali lang ng solusyon dyan. Sabi niya ganun. <laughs> Siyempre, legendary yun eh. So ang naging solusyon sa problema natin gano'n, sa mga nakakaranas din ng kagaya ng naranasan ko sa 250 Explorer natin, bomba-bombahin mo lang pala yung clutch mo, no? So pag in-start mo yung motor mo, sabihin natin painitin mo mga 3 minutes, and tapos bago ka umandar, bago ka magprimera, bombahin mo, pindot clutch, bomba, pindot clutch, bomba, pindot clutch. Kahit mga 3 times na ganun lang mga paps. Promise, hindi nyo na mararanasan yung sinasabi ko sa inyong parang maingay na primera na parang kumakaldag siya sa primera. So, parang ganito siya mga paps. Nagtry ako mag-video kasi. So, yun mga paps, ganun lang yung magiging solusyon sa problema natin sa mga kagaya ng naranasan ko dito sa 250 Explorer ko. Na kapag nagprimera eh, parang kala mo may matatanggal o maingay, no? Maingay siya. Parang kumakalampag. So, yan lang yung dapat yung gawin mga paps. Bomba, pindot clutch, bomba, pindot clutch. Kahit mga 3 beses lang. Solve ang problem nyo mga paps.
So, sana nakatulong to sa inyo mga paps, itong munting tip natin, lalo na sa mga kagaya nating mga naka Z200, sa Motorstar, tsaka GPR 250 Explorer, version 1, version 2. Sa mga hindi naman mga motorstar, kagaya ng mga gamit nating motor, lalo na't di kadena yan, kung nararanasan nyo rin yung ganyan, kahit hindi brand ng motorstar, siguro applicable to kahit sa anong brand eh, lalo na't di kadena. So, pag naranasan nyo yung ganyan, sino may mga makakapanood na itong vlog natin, try nyo yung ganung technique mga paps. Baka makatulong sa inyo. No? So, paano mga paps? Lagi niyong tatandaan, eto muli si BertMoto, ang nagsasabing ng taong kaskasero, di ng peligro. Adios mga paps!